Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tumingin si Jesus sa mga alagad at kanyang sinabi, Mapalad kayong mga dukha, sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon, sapagkat kayo'y magagalak. Mapalad kayo kung dahil sa Anak ng Tao kayo'y kinapupuotan, ipinagtatabuyan at inaalimura ng mga tao, at pati ang inyong pangalan ay kinasusuklaman. Magalak kayo at lumukso sa tuwa kung ito'y mangyari, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit sa aba ninyong mayayaman ngayon, sapagkat nagtamasa na kayo ng kaginhawahan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y magugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magdadalamhati at magsisitangis. Sa aba ninyo, kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao, sapagkat ganun din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga bulaang propeta. Pagsasadiwa. Mapalad kayong mga dukha, sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Sino nga ba talaga ang mga pinagpala? Pinagpala tayong lahat ng Panginoon, ngunit higit na pinagpapala ang mga dukha. Nakasaad sa Ebanghelyo ngayon kung saan ang mga walang-wala at lugmok na lugmok ay sila ang pagpapalain ng Panginoon, at ang mga nakakaranas ng lahat ay ibababa. Bakit? Dahil walang pumapansin sa mga dukha, walang nagbibigay sa dukha, walang nakikipag-usap sa dukha, at walang gustong maging dukha. Ang pagiging dukha ay isang patagong biyaya dahil ang Panginoon na mismo ang lumalapit sa kanila. Paano na kaya kung ang Panginoon natin ay isang dukha? Makikihalubilo ba tayo? Kaya ba nating magkaisa O nabubulag ba tayo sa yaman kaya't nandidiri tayo sa kanila? Sa sobrang hangad nating yumaman, ay nalilimutan natin ang isip na yumaman ang kalooban.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.